At ayun na mga Lods, sana nag-enjoy kayo sa aking Selos Parody Dance. Ayan mga Lods. At nakasama ko nga po si Magic Dancing Cat natin mga Lods. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa kanya. At ayun, gusto ko rin po magpasalamat sa lahat ng aking mga supporter, mga followers. Ayan, huwag po sana kayo magsawa sa aking mga video na ginagawa. Keep supporting, keep engaging lang mga Lods ko. Love na love po kayong lahat. Ayun lang po mga Lods. See you on my next video. Bye-bye! Thank you for watching. See you on my next video. Don't forget to subscribe.